Napakagandang bayan daw ang iniwan ni Pangulong Duterte. Yan po ang sinisigaw na itong mga diehard. Yan po ang ipinagmamalaki nitong mga uto-uto nating kababayan. Hmm. Walang ginawa daw itong Marcos administration or administration kundi daw ay sunugin ang bayan. Hmm. <laughs> Sunog na sunog daw ang bayan. Bumalik na daw ang napakaraming krimen. Kaya lang kasi ang tanong, bakit ang karamihang krimen ay krimen ay naandyan sa Davao? Wala naman tayong masyadong nababalita ang krimen sa Metro Manila, sa iba pang panig ng ating bansa. Halos lahat ng krimen, halos lahat ng uri ng karumal-dumal na krimen ay nasa Davao. Bakit? Hindi mo niyo po yan nakikita. Talaga itong mga diehard, ano ho? Ang lalakas ng loob niyo na magsalita na, na uh, hindi na or laganap na daw ang krimen sa ating bansa uli. Ang lakas ng loob niyo po ay ang napakaraming krimen ngayon ay naandyan sa Davao. Talaga bang hindi kayo nahihiya? <laughs> Por Diyos por Santo, ewan ko kung sino eto, ano ho. Ganyan daw ang, ang estado ng ating bayan ngayon. Ganyan daw kalala ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Hmm, balikan natin yung sinabi na napakagandang bayan ang iniwan ni Duterte. Drawing po lahat yon. Okay? Hanggang sa social media lang po lahat yon. Dahil gumamit po ng sangkaterbang trolls, laganap ang mga troll farms noong panahon ni Duterte. Yan po ang pinagmulan niyan. Ang daming nauto. No wonder, binabalik ngayon na itong mga diehard sa mga kababayan nating matino at nag-iisip ng tama, yung sinasabi nila na or yung nakasanayan ng mga uto-uto na konting ayuda lang ay okay na. Yan po ngayon ang panawagan na itong mga diehard. Ayuda pa more daw. Kasi daw nadadala sa, sa ayuda ang marami nating mga kababayan. Siguro totoo, pero kayo yon. Kayong mga diehard ang ganon. Tignan nyo naman ang nangyari sa inyo dyan sa Davao. Specifically sa Davao, ha? Kayo po ang pinakauto-utong mga kababayan natin or sa, sa ating bansa. Pag sinabing taga Davao, associated kayo sa salitang uto-uto. Okay? Associated kayo sa salitang diehard. Hindi kayo nahihiya? <laughs> Mga putragis na ito, ano ho?
Pero ang pinakapunto daw na itong mga ito, ang madalas sa uh, ipanawagan, ayun nga, yung pagbaba daw ng bilihin. Sabi nga na itong isang ito, kung hindi mo daw kayang ibaba ang bilihin, yan ay patungkol kay President Marcos Junior, ay ikaw na lang daw ang bumaba sa pwesto. Hmm. Sa usaping bilihin lang pala kayo. Yan lang pala ang alam nyo sa usaping bilihin. Yung mga, yung mga bagay na importante, yung mga bagay na prioridad ng ating bansa, hindi nyo naman yan nakikita eh. Yung mga bagay na ganito, pagbaba ng presyo ng bilihin. Yung mga bagay na kuno ay ayuda or binabawi sa ayuda, dinadaan sa ayuda ni, ni President Marcos Junior ang mga kababayan natin. At gusto daw na itong administrasyon nga na ito na mati-, manatiling mangmang at uto-uto ang mga kababayan natin para sa ganon ay madali nga mabola. Pero ang totoo niyan, mga diehard po ang ganyan. Okay? Mga diehard at mga tagasunod, taga-suporta ni Duterte, ni Digong, at ngayon naman ay taga-suporta nga ni Sara Duterte. Kung totoong napakaganda ang bayan na iniwan natin, kung totoong napakaganda, hmm, nasaan? Nasaan yung ganda ng bayan natin na iniwan kuno ni Duterte? Yan ba ang pinagpuputok ng butsi na itong mga diehard? Diba? Kung titignan nyo, nagganda leche-leche ang bansa natin. At kung talagang mabuting leader iyang, iyang pinagmamalaki nyo, ay bakit nasasangkot sa napakaraming kaso? Bakit may, may kaso sa International Criminal Court at marami pang iba? Ano yan? Paninira lahat? Abay, bakit? Ba't kayo sisiri, sasiraan? Ba't, ba't, ba't daw etong mga leader or, or sanay daw ang administrasyon ni Marcos Junior na siraan ang mga leader na nasa paligid ni Digong? Sabi nga natong si Trixie Cruz Angeles, ang kanilang mga leader daw ay madalas siraan. Sinisiraan daw si Harry Roque, sinisiraan si Sara Duterte, sinisiraan si Trixie Cruz Angeles daw. Mantakin mo ha, ano ikasisira nyo kung talagang sirang-sira na kayo? Yan ang, yan ang madalas irason, yan ang madalas na gawing alibay na itong mga ito na kung sila ay sinisiraan pag nabisto na yung mga kagaguhan, kademonyuhan, kawalang hiyaan at kung ano-ano pang pinaggagagawa sa bansa natin. Abay si Harry Roque, kung titignan niyo po, ah, di ba? Paninira pa yan. Si Sara Duterte, hindi mapaliwanag kahit hindi ni minsan pinaliwanag kung paano at saan napunta ang confidential funds in just eleven days. Tapos sasabihin paninira kasi hindi magawang ipaliwanag?
Paninira dahil hindi kayang lusutan na itong si Harry Roque ang kanyang mga kinasasangkutan ngayon at natural lamang, katulad ni Digong, hindi rin kayang lusutan ang kanyang mga kaso at ang kanyang mga kin ang kanyang mga haharapin na investigasyon. Hindi kayang lusutan, kaya ang dating na lang ay sinisiraan kayo, mga animal na to. Matindi ano ho. Pero yun nga, ibaba lang ang presyo. Ang kalimitang panawagan, ito isang ito, ang panawagan niya, ibaba ang presyo. Tapos iaangat yung isa. Kung, kung ang problema niyo po ay presyo, talaga? Kung ang problema niyo ay presyo, wala na pong problema ang presyo ngayon. Hindi na po pinoproblema ng mga sambayanan ang presyo ngayon. Sa tingin ko ha, ang pinoproblema ngayon ng ating sambayanan ay ang gulo sa politika. Bakit magulo ang politika? Dahil sumasawsaw itong mga maka-Duterte na ito, dahil gustong, gustong manatili sa power, gustong agad-agad ay maging presidente ng isang Duterte na yan, na ang tawag ay tambaluslos. Yan po ang problema. Politika ang problema natin. Hindi presyo ng bilihin. Sa ngayon ha, sa nakikita natin ngayon ha, hindi problema ang presyo. Nakakaraos lahat tayo. Pero dahil sa gulo ng politika, ginugulo nitong mga Duterte, ganyan po ang result, ganyan po ang nagiging uh, resulta sa ating bansa. Maraming krisis dahil dyan sa mga political um, squabble nitong mga to. Good luck!